Pinagbabawal ang pagsusuot ng pula o matitingkad na kulay sa kadahilanang para ipakita ang kanilang labis na kalungkutan sa kanilang namayapang kaanak. Paglalagay ng pabaon na pera sa patay ay isa rin sa mga pamahiin ng mga Pilipino. At ito ay kinukuha bago ilibing ang namatay dahil naniniwala sila na swerte sa negosyo ang pera na iyon.
Bale, bago ilibing, kukunin mo yung pera, tapos tatabi mo para swertehin ka raw.
Totoo ba yun?
Eh, sabi ng mga matatanda eh.
Ang rosaryo naman ay nagsisilbing gabay sa kabilang buhay at pinuputol ito para wala kaagad sumunod na kamag-anak. Karaniwan ay tinatago ang mga babasaging gamit kung saan ito ibuburol dahil naniniwala sila na kapag may nabasag ay may susunod kaagad sa namatay. At kung nakabasag na hindi sinasadya, ay kailangan magbasag pa ng isang katulad nito para kontrahin ang malas. Naniniwala sila na kapag napatakan ito ng luha ay mahihirapang umakyat sa kabilang buhay ang namatay. Ang pagwawalis naman habang nakaburol ang patay ay isa sa mga lubos na pinagbabawal ng mga matatanda dahil tinataboy daw ang kaluluwa ng namatay.
Wawalis malas yan! Pati ba yun?
Eh, sabi ng matatanda eh.
Bawal nga!
Magwawalis! Magwalis!
Ang pagligo o paglaba sa bahay ng may burol ay tinuturing na pagkamalas sa buhay. Ayon sa mga nakakatanda, pinagbabawal ito dahil sa paniniwala nila ay ang espiritu ng namatay ay nandyan lang sa tabi-tabi. Baka sumama at mahirapan na siyang makabalik. Naniniwala sila na kapag hindi nailipat sa kabaong ang mga bata ay mumultahin ito ng namatay. Ang pag-uwi ng pagkain galing sa burol ay senyales ng pagkawala ng respeto sa namatay dahil pinapahiwatig na nasasayahan ang tao sa pagkamatay nito. At ayon din sa mga matatanda ay susundin ka daw ng namatay. At ang huli ay kailangan pagkaangat o pagkaalis ng kabaong ay ibagsak ang palayok na may tubig o buhusan ng tubig ang pinag-alisan nito. Dahil ito ay sumisimbolo sa pagbasag ng masamang kapalaran at para wala nang sumunod na mangyaring pagluluksa. Doon na din nagsisimulang linisin ang buong bahay at lahat ng kalat. At kung may hindi man ako nabanggit ay komento mo lamang ito. Muli, salamat sa iyong panonood mga ate at kuya at dalangin ko na lagi tayong ligtas.